Para kahit kanino.
Kuya po, mic na.
Yes. Well, this is our small share and initiative to those people who will go to Manila and our people also who will participate in the activities in different areas within the city limits. So we opted to create what you call the deployment of our doctors and nurses and our first responder unit with all the ambulance and equipment. And also, meron din kami sa 14 na site na portalet na pwede magamit ng lesbo, ng rallyista, o pwede rin na sila, ito naman, may tubig dyan, 1-2, 1 to sawa. Pwede silang kumuha ng tubig sa mga site as long as, ano yan, while supply lasts, o until supply lasts. Any John Does and Mary, and also there's a mask if there is some individuals na mangangailangan ng medical assistance. This is the purpose of this.
Mayor, mula po sa iba't ibang lugar yung mga pupunta dito.
14.
I mean yung
Post Office, NTC, PLM, sa kanto ng Roxas Boulevard in front of Manila Hotel, Museum Pambata, sa tapat ng Embassy, sa DBM, sa Mendiola, sa NTC, and post office.
very unprecedented po yung rally, Mayor. So, very unprecedented po itong mangyayaring kilos protesta.
I'm sorry? Hindi pa natin alam.
Oh, sir, ano po yung, pa-reiterate lang po yung marching order po natin doon sa mga instrumentalities na dineploy po ng Manila.
Basta sila, kakailanganin ng tulong nino man, handa ang lungsod ng Maynila tumulong kanino man. Whether sila ay civilian o uniformed personnel, kami, tulong naman namin to ng pamahalaang lungsod ng Maynila sa mga dadako at taga dito sa lungsod.
Now, ano naman po, sir, yung gusto niyo pong sabihin doon sa mga sasama sa kilos protesta, lalo na po yung mga dadayo po dito sa Maynila?
I hope everyone will be safe and of course, maigi na basta dito, pwede kayo, malaya kayo makakapagsalita ng inyong damdamin. But at the same time, siguro, ang wish ko na rin, maging responsable rin tayo mamamayan. If we are calling out people in government of their bad behaviors, kailangan maipakita naman natin na tayo naman ay may good behaviors. Hindi natin kailangan maging katulad ng mga masasamang tao sa gobyerno.
Yung asal na hindi maganda na ginawa ng ilang tao sa gobyerno, hindi natin kailangan tularan. Dito natin maipakita na malaya, masasabi natin ang ating mga damdamin nang hindi naman tayo nakakapamerwisyo ng kapwa o ng mga ari-arian ng ibang tao.
Yorme, one of the reasons kung bakit nagpo-protesta yung ibang mga tao dito is because of the flood control projects. Any updates dun sa issue sa flood control dito sa Manila?
Okay naman. Lahat pa sila lahat. Bayad sila. Siningil namin yung mga contractor. We submitted also some areas na medyo kaduda-duda, katulad halimbawa ng Tamka sa District 6. Pinagawa yun ng isang politiko, di baterya. At hindi inintrega sa MMDA, sa barangay inintrega. Same thing sa District 2, yung Sunog Apog, pinagawa rin ng politiko na hindi rin tumatakbo. I think I will let the Senate do their job, which they are doing right now. And of course, the newly created ICI. If they will come and visit Manila, they are welcome here. We will be happy to assist them. But for now, pinanagot natin yung mga gumawa ng proyekto na hindi nagbayad ng buwis sa Manila from 2022, 23, 24, 25. And of course, yung mga nag-violate na kumpanya, o di ba may pending case, criminal case. At sila rin, nagbayad na ng danyos. Yung pinailan natin ng criminal case, no? Bayad na sila ng 10.4 million pesos. So, gagawin namin yung dapat namin gawin. Ano yung kabubuti ng tagalungsod ng Maynila at ng lungsod ng Maynila. And we are watching and waiting also for ICI and Senate to come up with the result of their findings.
Sir, many names have come up dun sa hearing po na ginagawa natin dito nga sa anomalyang flood control projects. Anything you wanna say to these people po bilang mayor po ng Manila?
I wish them good luck. I don't want to be ahead of myself. Kung tingin ko, pinakamahalaga, once and for all, mas gugustuhin ng tao, ng mamamayan, na totoong may managot. Whoever they are.
Alright.
Whoever. I think that that's more important to the people. I think.
All over the world. I mean, including Filipinos abroad. Yun ang inaasahan ng tao o naming lahat ng amo. So good luck sa inyo. Ingat kayo.
Mayor,
Aga nyo ah. <laughs>
Mayor, may ilang personnel po from different departments as well as from the Manila Police District ang nakadeploy po para po doon po sa 40, especially sa 14 site.
Ah, wala. Puro ano to, civilian. Civilian to. The policemen have their own deployment based sa plano nila.
Pero,
But as the people will see, they are all civilian. They are employees of the city government of Manila, who will serve them.
May ilang personnel po from the different departments.
opo, sir. Ng LGU po.
Yes, DPS, MTPB, Engineering, MDRRMO, MHD, MTPB.
Mga ilan po sila, sir? Lahat po. From LGU.
Oh, mga 300 plus to in 14 sites.
Okay, sige. Alright?
So pag kailangan nyo rin, pati kayo ha, kung sakasakali. I mean, we'll never know. Oh, you'll never know. But I just want to say that we made some preparation for everyone.
Okay.
Yan naman eh, courtesy ng city government.
Alright. Sige. Sige po. Thank you.
Good luck. District Director. Ayan. O baka may tanong kayo sa uniform personnel naman.
Sige po, sir. Mabilis na lang. Forward na lang po. Didi. Okay?
Okay, anytime.
Okay. Sir, sige po, gaano po kahanda yung hanay po ng kapulisan for today? So, malawak ang kilos protesta and gaano po karami nakadeploy dito sa Luneta and sa Manila po?
In total, meron po tayong 3,000 na naka-deploy sa kapulisan ng Manila po.
And gaano po kahanda, sir, yung ating
Ingat po.
Jason.
Tayo naman. Good morning, Steph. Pinasaya na ba kayo ni Kenneth? Nanay pala. Meron na regalo sa inyo. Dalawang araw din yun. Good luck sa inyo. Ha? Ingat kayo.
Jay, Jay, Jay. Jay, Jay. Si Jessica, wala ka pa si
Pero dito ka na sa
Yung mga